Good day, mga kaibigan, wala po tayong trabaho ngayon, wala po tayong shift. At punta tayo dito sa farm natin para bisibisitahin natin yung mga alagang kambing natin, mga kaibigan. So dahil rainy day ngayon, so kailangan kunin natin sila ng mga pagkain para hindi na sila pumunta doon sa malayong mga lugar para makakuha ng pagkain. So ito yung pinaka number one nila na pagkain, mga kaibigan, na binibigay ko sa kanila, yung paborito talaga nila araw-araw. Ito yung dahon ng nangka. So ang dahon ng nangka ay pinaka-paborito nila ito dahil ito yung tinatawag din nila na anti, yung pangalis ng mga tapeworm sa loob ng tummy nila. So ang benepisyo din nito, mga kaibigan, dahil sa pag kumakain sila ng langka, yung mga sanga branches na tinatanggal natin sa ating mga punong langka ay makabenepisyo din ito sa mismo sa puno ng langka dahil yung mga nutrients na sana ay mapunta doon sa mga pinutol natin, eh mapunta na doon sa mga branches na makapagbigay sila ng magandang bunga. So ito yung mga sikreto, mga kaibigan, para makapagbigay ng magandang bunga. Yung mga halaman natin is tinatawag natin na pruning. Kagaya ng mga talong, ng mga gulay. So kailangan mo sila i-prune yung mga sanga na hindi makapagbigay ng bunga. Ganun din, at ito ay biblical din, na kung yung tao ay hindi makapagbigay ng bunga, ito ay puputulin. So ganito din sa mga tanim natin. So hindi lang natin ubusin yung mga sanga sa ngayon na hindi mo na magagamit dahil binabudget natin na sa sunod na araw mayroon naman tayo makuna ng pagkain para sa ating mga kambing. So yung ginawa natin, mga kaibigan, ito, ina-elevate natin dito sa isa pang punong langka para mas madali sila makakuha, mas madali sila makakain, makakuha ng dahon nito. So yan, mga kaibigan, ito lang yung sekreto natin para mas maraming bunga yung langka natin at makakain pa yung mga kambing natin, mga alagang hayop natin. So ganito lang, mga kaibigan. So maraming salamat sa panonood sa video na ito. Ito na yung sekreto ko sa pag-alaga ng kambing at pagtatanim ng langka para makapagbunga.